Hello guys, magandang araw, magandang buhay po sa inyong lahat dyan. Sana maayos tayong lahat at ligtas sa araw-araw. At muli, nagbabalik po ang ating channel, Danz Collection po. So, i-remind ko lang po ulit mga idol, yung mga binibili po natin dito ngayon sa mga barya na hawak po natin at nakokolekta. So, alamin natin yung value po ng mga one piso na nasa harap natin ngayon. Ayan po, kung magkano ba natin ito pwedeng bilhin. So, isa-isahin natin mga idol yung binibili natin ngayon dito sa mga one piso. So, kung interesado ka, panoorin mo lang yung ating video hanggang dulo. Yan po. Para alam mo yung piso na hinahanap natin at para malaman mo rin ang halaga ng mga piso na binibili po natin ngayon dito. So kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag pong kalimutang i-click ang subscribe button, mag-like at share, at i-click na rin po ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pa na mga video. At maraming salamat na rin po ulit sa inyong lahat dyan, at ganoon din po sa ating subscriber na patuloy po na nakasubaybay sa ating channel. Ah, maraming salamat po. So dito po sa mga B S P one piso, ito po. Ang una po nating binibili dito ay ang hard to find coin na year two thousand five na one piso. So binibili po natin yon sa halagang three hundred hanggang one thousand mga idol. So depende po yan sa condition po ng barya. So ito lang muna yung mga taon na binibili po natin dito sa mga B S P one piso mga idol. At meron na nga po tayong tatlong piraso na nabibili nito. Ito po. So ito po yung year two thousand five mga idol na hard to find coins. Yan po, tatlo na po itong nabili natin at patuloy pa rin po natin ito binibili. At may binibili din po tayo mga idol dito sa mga B S P one piso. So yun po yung mga non-magnetic coins at mga variation dito sa reverse ng B S P one piso. So may ginawa na po tayong content nito at pwede po ninyong balikan at panoorin yung mga video natin para alam po ninyo yung mga ibang one piso na binibili natin dito. Yan po.
So i-remind ko lang po ulit yung hanap po natin dito sa year nineteen seventy-four, Jose Rizal one piso. Marami pa rin ang hindi nakakaalam kung ano ba talaga yung binibili po natin dito. So ang binibili natin dito ay katulad po ng nasa larawan. Isang klase po ito ng year nineteen seventy-four Jose Rizal one piso na tinatawag po na proof coins na mayroong mataas na collector's value. Nasa ten thousand lang po kasi ang mintage nito o yung ginawa dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So napakakunti po. So ito yung legit na hinahanap at binibili ng mga coin collector. Mirror finish po kasi ang katangian ng proof coins. Parang salamin po ito na makintab. At matatawag din po ito na brilliant uncirculated dahil magandang klase at makinis at kitang-kita sa piso ang buong detalye nito. So ito yung tinatawag na proof coins mga idol. Ayan, na kadalasan ay nakikita lang po ito doon sa set na kung tawagin ay proof set, at hindi talaga ito ginawa para umikot sa sirkulasyon. Ayan po. So compare po dito sa mga hawak natin ngayon na mga one piso, napakalayo po nung pagkakaiba nila. Yan po. So isa rin po tayo sa bumibili nito ngayon, year nineteen seventy-four, Jose Rizal one piso na proof coins. So binibili po natin ito, yung proof coins mga idol ha, hindi po ito. So binibili po natin one thousand five hundred hanggang three thousand. Depende po yan kung yan ay nakalagay pa doon po sa tinatawag na proof set. At bumibili na rin po tayo mga idol ng year nineteen seventy-two nito na one piso at year nineteen seventy-four Jose Rizal na one piso, mga katulad po nito. Kaya lang hinahanap po natin dito at binibili ay yung bago po o yung uncirculated po nito mga idol. So yung mga ganito hindi na natin binibili. Yan po. So sana malinaw po sa inyo yung binibili po natin ngayon dito sa one piso Jose Rizal na one piso coins. So isa rin po sa mga binibili po natin ngayon dito sa mga one piso ay ang bagong lipunan na A B L series coins mula year nineteen seventy-five hanggang year nineteen eighty-two, Jose Rizal one piso. At ang hinahanap po natin dito ay ang Franklin Mint na A B L one piso coin. So meron na po tayong nabili nito na katulad po nito. Ayan po. So ito po yung Franklin Mint mga idol. May mint mark po ito na letter F na makikita po dito sa likod po ng barya. So ayan po. So ayan po yung initial o sign o mint mark kapag ang hawak mo na one piso ay Franklin Mint. Yan. So ibig sabihin mga idol, ang hawak po natin ngayon ay Franklin Mint na one piso. So bali tatlong klase po ang Franklin Mint mga idol na one piso Jose Rizal mula year nineteen seventy-five hanggang year nineteen eighty-two. So ito yung matte and proof at special uncirculated coins. So ang hawak po natin ay special uncirculated. So ito yung katangian ng mga special uncirculated mga idol. Maganda at makintab yung mga piso katulad po ng hawak natin. At may nabili rin po tayong proof coins nito. So ito yung katangian po ng mga proof coins mga idol. Ito po, maganda siya na sobrang kintab. Ayan, na parang salamin. Mirror finish po kasi ang pagkakagawa ng proof coins na one piso. So ang value po nito mga idol, uh, naglalaro po sa one hundred sixty na pwedeng umabot po hanggang five hundred. Depende po yan sa condition ng coins at depende rin po yan sa year o taon po ng barya. So depende pa rin po yan mga idol kung magkano po ito gustong bilhin ng mga coin collector. So depende rin po sa inyo kung magkano nyo ito bebenta. Yan po. At ang hawak po natin ngayon na A B L na B S P Mint. So mga common lang po ito. Wala po siyang makikitang Franklin Mint dito sa likod. Ayan, wala pong makikitang letter F. Yan po. So yung mga ganitong condition po ng coins ay hindi po natin binibili mga idol. Ayan po. Pero kung meron kang maipapakita na uncirculated dito o yung mga bago po mula year nineteen seventy-five hanggang year nineteen eighty-two, so pwede po natin bilhin yan mga idol. So meron po tayong sample na nabili na po ng mga ganitong klaseng one piso, mga uncirculated at bago pa. So ito po yung mga nabili po natin, B S P Mint na mula year nineteen seventy-five hanggang year nineteen eighty-two. So kung ganito po yung condition na ipapakita po ninyo sa akin, so pwede po natin bilhin yan. Common lang po ito, pero kung ganito po yung condition niya bago, uh, pwede po natin bilhin mula year nineteen seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two. So yan po, complete year po ng one piso Jose Rizal. Ayan, dapat uncirculated o bago pa.
At may isang klase pa nito na one piso Jose Rizal na mayroong napakataas na collector's value, katulad po ng nakikita nyo ngayon dyan sa larawan. So ito po yung year nineteen twenty-five Culion Island Leper Colony one piso token coins na nakalarawan po ang bayani na si Jose Rizal. At sa likod po nito ang agila na nasa itaas ng kalasag at ang letra po ng Philippines Health Service nineteen twenty-five one piso. Na ayon po sa record po ng Numista, ito ay may value na sixteen thousand up to nineteen thousand sa very fine at extra fine condition pa lang mga idol. So ibig sabihin, yung bago po nito ay pwede pong umabot ang halaga sa halagang thirty thousand kung ito po ay uncirculated. At ang year nineteen twenty-two Culion Island Leper Colony one piso. Ito po ay Philippine Health Service token coin na ayon po sa record po ng Numista, ito po ay may value ngayon na ten thousand sa very fine condition mga idol, na pwede pong umabot twenty thousand kapag ito po ay uncirculated. So ito yung mga centennial coins, mga century coins na hundred years na po ang binilang na taon. At hanggang sa ngayon mga idol ay meron pa nito. So swerte kung meron nito at nakapagtabit po tayo ng mga ganitong klaseng coins na bihira na pong makita. Yan po. At baka isa na ito sa mga hawak nyo ngayon dyan sa mga old coins. Yan mga idol, check po ninyo yung mga old coins ninyo, baka hindi pa ninyo alam. So ito po yung mga lumang barya na hinahanap ngayon at binibili sa napakataas na halaga. Yung mga bihirang barya. Yan po. At patuloy din po tayong bumibili ng mga one peso coins na U S P I. Yung may agila po sa ibabaw po ng kalasag mula year nineteen oh three hanggang year nineteen twelve. At nakabili nga po tayo ng ilang piraso nito na year nineteen oh nine mga idol. Yan po. Bali, apat po ang nabili natin. At nakabili rin po tayo ng isang piraso po ng big one peso coins na year nineteen oh three. So ang nabili po natin mga idol ay eighty percent na silver coins mula year nineteen oh seven hanggang year nineteen twelve na may bigat po na twenty-six grams. Ito po mga uh, small one peso. Ayan. At ang nabili po natin isang klase po na year nineteen oh three na may timbang po na twenty-seven grams mga idol. So ito naman po ay ninety percent na silver compare po dito sa small. Yan. Hindi po sila magkasinlaki, mas malaki po ito. Ayan. So ang price po nito mga idol dati, itong nineteen oh nine ay naglalaro po sa five hundred. So nung tinignan po natin sa Numista, ito po ay naglalaro na po sa eight hundred pesos yung mga ganitong condition po. Ayan. Yung bago po nito mga idol, year nineteen oh nine, nagkakahalaga po ngayon forty-three thousand. Ayan po. So napakataas na po. Bali ilang buwan lang po yung nasa atin itong mga coins na to ay napakalaki na po ng price po niya, yung itinaas po ng coins. Ayan po. So i-check po natin mga idol sa record po ng Numista kung magkano na nga ba talagang tunay na price nitong mga nabili po natin na mga U S P I coins. So i-check po natin sa Numista yung one peso na small type mga idol mula year nineteen oh seven hanggang year nineteen twelve. So i-search po natin yung year nineteen oh nine kung magkano na po yung value nito. Ayan. So ayan mga idol, makikita po natin dito year nineteen oh nine, ayan po. So yung good condition po nito, katulad po ng hawak natin, umaabot na po ng eight hundred forty pesos. At yung uncirculated po nito, umaabot na po ng forty-three thousand. So yan naman, kitang-kita po ninyo. Depende po yan sa condition po ng coins. May kanya-kanya po siyang price. Ayan po. So ibig sabihin mga idol, napakataas na po ng price ng mga ganitong U S P I coins. So patuloy po natin itong binibili. Ayan, yung mga ganitong klase ng barya. Yan po. So yan po mga idol, bumibili na rin po tayo ng large one peso na kalabaw. So ang bibilhin po natin dito ay complete year po nito, year nineteen eighty-three hanggang year nineteen ninety. So dapat bago po ang condition ng one piso mga idol. So bibilihin po natin ito depende sa year at condition ng barya.
So yan po mga idol, kung meron po kayo nito, mga nabanggit po natin dito sa mga one piso na binibili natin, ay i-comment lang po ninyo dyan sa ating comment section sa baba. At sa mga may nais po magbenta ng kanilang coins, ipakita lang po yung larawan nito. Kapag tugma po yan sa hanap ko, bibilhin po natin yan. At mga nakikita nyo ngayon mga idol na mga old coins at mga B S P coins ay napaka-common lang po. Halos wala pong bumibili nito at marami na rin po tayong nakokolekta nito, mga old coins. So hindi na po natin binibili yung mga ganitong condition po ng coins. Mga circulated na po ito. So ang binibili lang po natin dito, yung pwede lang po natin bilhin sa mga old coins na nakikita nyo, yung mga bago po. Yan po, yung bago pang condition. Kung meron lang po mga idol. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless.